Hi guys! So for today's video nga ay inaayusan ko nga si Baby Donut dahil talent portion nila ngayon sa Rampa Pilipinas.
Nalagyan ko na nga siya ng
Liquid foundation and next naman ang ilalagay ko is liquid eyeliner from Pink Lush. Late na nga kami nagising kaya talagang madali ang pag-aayos to mga kachismoses.
paano ba naman ay nag-movie marathon
Marathon kasi kami ni Baby Donut kagabi.
kaya
Kaya ayan, madali ang pag-aayos talaga yung gagawin ko kay Baby Donut. Syempre, uunahin muna natin siya bago nga ako mag-ayos.
and kachismoses, kung gusto nyong umorder ay ilalagay ko lamang ang link.
Napakadali nga ang gamitin nito, lalong-lalo na sa mga mami, sa mga estudyante, and sa mga girls pa natin dyan.
And pwedeng pwede to sa mga
Beginner or sa mga hindi marunong mag-liquid eyeliner.
and take note, nasa one hundred
Plus lang to guys, so pasok na pasok sa budget.
na may madali ang lakad o tapos ko na nga siyang lagyan ng liquid eyeliner and lalagyan ko naman siya ng lipstick.
Pupuntahan.
Itong lipstick na gagamitin ko ay gagamitin ko nga rin sa kanyang pagbablush.
Stick.
So sa Pink Blush din to guys with the shade of P O.
On. Three.
Isang dot nga lang yung nilagay ko guys, pero tignan nyo naman ay napaka-pigmented talaga.
Slightly creamy ang substance kaya talagang blendable.
So tignan nyo naman guys, one dot lang yan pero napakadami na talaga. So ayan guys, i-blend lang natin ng maayos, then lalagyan ko rin sa kabila.
Ga. Bila.
Nilagyan ko pala ng konti pati yung ilong guys para naman hindi sayang.
Yang.
Then after ko ayusan yung mukha niya guys, ay ginupitan ko naman yung bangs niya kasi napakahaba. O diba, makeup artist na slash barbera.
Ba na talaga.
O anak, maghahanap ka pa ba ng ibang mami?
Char.
So tignan nga rin natin yung reaction niya guys.
Me.
Kung matutuwa ba yung anak ko sa pinaggagawa ko.
S.
Mukhang nagustuhan naman guys ni Baby Donut. O diba, mas lalong naging cute si Baby Donut. After ko nga ayusan si Baby Donut, nag-ayos na nga rin ako. So ibang shade nga yung lipstick na ginamit.
So, ginamit ko.
Three pieces siya sa isang set, so iba't ibang shade. So after ko mag-lipstick mga kachismosas, mag-eyebrow lang ako.
Shade.
Ito nga pala yung gamit.
Eyeshadow.
Eyeshadow dark brown ang gagamitin. So mga kachismosas, hindi ko pa natatry mag-laminate ng eyebrow.
Tin ko.
So antayin nyo yung video ko, gagawan ko yun. So tapusin lang natin ang pagkikilay and ayun, pasok muna Baby Donut.
Ng vlog.
Wish I was like you, burning mountain, perfect heart. Hmm. Ay, parang mali.
So, ayan guys, naintindihan nyo ba si Baby Donut? So, ayan, tapos na ako mag-makeup and magko-coat lang ako. Coat talaga. So, magaganito lang ako guys, para naman medyo formal tayo.
Ga. Ako.
Talagang nagsisikipan na tong mga damit ko guys. So, kailangan na nating bumili at mag-shopping.
Char.
Tignan nyo naman guys yung buhok ko, hindi na rin ako nakakapagpagupit. Ayan, pinapahaba ko talaga siya guys. Dahil ibebenta ko. Hirap na hirap na nga rin ako dito sa buhok ko.
Charot.
Tinatamad na nga ako minsan magsuklay. So ayan guys, magmadali na tayo and pupunta na rin kami.
Suklay.
Siguro itatali ko na lang tong
Hi guys! Nandito kami sa mall ngayon ni Baby Donut.
May dinaan
Dinaanan nga lang kami at pupunta nga kami ngayon sa Rampa Pilipinas. Talent portion kasi nila ngayon at dito nga kami sasakay ng taxi.
Pinas. And habang nga nasa taxi kami mga kachismoses ay busy naman si Baby Donut kaka-TikTok.
At ako naman ay nagvi-video-video na nga lang para naman hindi ako mahilo. Mahiluhin kasi ako sa biyahe kahit saglit lang mga kachismoses.
Anyways, ayan, nasa escalator na kami and paakyat na nga kami sa studio ng Rampa Pilipinas.
Nasa escalator na nga kami nang mapansin ko tong napakadaming sapatos. O di ba kaya nanlalaki na naman yung mga mata ko mga
Tos.
<laughs> No, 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 no.
kachismoses, pero hindi pwede, bawal talaga.
Dahil short.
Short tayo sa budget ngayon, bawal muna, hanggang window shopping lang tayo.
And kung gusto niya nga bumili guys ay nasa ground floor nga lang ng Araneta Square Monumento.
And guys, andito na nga pala kami sa Rampa Pilipinas and nagulat nga ako dahil napakadami pala talagang batang sumali dito.
Agad nga akong kinawayan ni Mami, ayan.
Siya pala yung nakilala ko last time na attend namin dito.
Kaya ayan, may bago na naman tayong kaibigan mga kachismoses.
Naichika nga niya sa akin agad na nakita daw niya ako sa video ng kapatid.
Nag-audition nga rin daw yung anak ng kapatid niya sa Goin' Bulilit.
Niya. At tatlo hanggang apat na pagitan nga daw kami dun sa kapatid niya. Kaya napasama talaga kami sa video ni Baby Donut.
O di ba napakaliit talaga ng mundo?
And kung gusto niyo pong maging model ang inyong anak or sumali sa contest ng Rampa Pilipinas, meron po silang page, Rampa Pilipinas, isearch nyo lang po. And ito na nga pala yung time na nire-rehearse yung mga bata para sa Facebook Live.
By age nga nila dahil by age din pinapaperform ng talent ang mga bata sa Facebook Live.
Nila nire-rehearse ang mga bata. Bawal nga pumasok ang mga mami, kaya kung makikita nyo ay andito lang kami sa gilid.
And nung si Baby Donut
Na nga ang nagre-rehearse, ayan, tignan nyo, pasilip-silip sa bintala, akala mo naman ay mawawala ako. Lagi na lang niya akong ayaw mawala sa paningin niya mga kachismoses.
Lagi Maganda
Maganda rin yung nasasali natin yung mga anak natin sa ganito dahil maliban sa napapakita nila yung kanilang talento, kanilang gusto, nakakatulong rin ito para ma-boost ang kanilang confidence.
nakakatulong and isa
Isa pa mga kachismoses, dahil gusto nga mag-artista ni Baby Donut ay makakatulong ito for exposure.
and one more thing mga
Mga kachismoses, ang sarap nga rin sa pakiramdam na nakikita kong masaya yung anak ko.
nagkakaroon
Nagkakaroon nga siya ng bagong mga kaibigan dahil alam niyo naman simula pagkabata ay naglalarong mag-isa si Baby Donut.
lalong-lalo
Lalo na yung wala pang mga anak yung mga kapatid ko. Hindi ko na nga na-videohan mga kachismoses, mapapanood nyo ang talent ni Baby Donut na napakaikli lang sa live ng Rampa Pilipinas.
hindi but
That's okay mga kachismoses. Nalobat kasi yung cellphone ko at ginamit rin ni Baby Donut sa loob para sa kanyang talent. At alam nyo ba mga kachismoses, ay nagulat talaga ako dito dahil napakadaming batang ang tatangkad.
talent. O tignan nyo mga kachismoses,
Kachismoses, o di ba ang babata pa niyan pero napakatangkad talaga, parang may mga lahi.
and
Ito nga yung time na nagme-memorize si Baby Donut ng kanyang Pabulol-bulol nga siya dyan kaya tawa siya ng tawa.
Script. Tawa.
Anyways guys, gusto ko nga lang i-share sa inyo na hindi na rin pala kami tutuloy ni Baby Donut, hanggang dito na lang siya sa talent.
Portion.
Napakagandang experience to kay Baby Donut and gusto namin magpasalamat sa Rampa. Hindi na kami makaka-attend sa Grand Finals dahil lahat nga ng gagastusin namin ay napagkasunduan namin ni Baby Donut na isasali na lang namin siya sa workshop ni.
Pilipinas. L.
So ayan, pumunta kaming fresh na fresh pero tignan nyo na may itsura namin ngayon.
Ogie Diaz.
Grabe, sobrang haggard namin and pawis na pawis kami ni Baby Donut.
And
And before nga kami umuwi ay kumain muna kami sa Chowking. So guys, hanggang dito na lang.
so
Thank you for watching. See you on our next video. Bye-bye!